Ito na yung aso. Guys. Yo! What is up sa mga taong nandyan? Back in again. It's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright. Kumusta mga kapatid? Sa panibagong araw naman to at samahan nyo ako. Meron tayong gagawin ngayon. Off topic muna tayo sa mga sombrero. Samahan nyo ako i-prepare yung mga kailangan nating gawin sa pag-uwi natin. So ang probinsya ko nga pala ay Pangasinan. Pangasinense tayo. Ang estimated travel natin doon is 4 hours or 5 hours depende sa takbuhan natin mamaya. Magmamotor tayo pauwi ng Pangasinan. So i-check natin yung motor natin, papakita ko na rin sa inyo kung ano yung motor ko. At yun, magpre-prepare tayo mamaya, check natin yung oil, coolant, tapos yung motor natin para kondisyon mamaya. Ito na yung ating box. So lalagyan natin ng box yung ating motor para marami tayong malagay na yan. So 32 liters ata itong ano natin, box. Ilalagay natin dito mga damit tsaka mga tools. So yan. Alright guys, ito na yung ating mga damit. Ayan, all set na. So meron pa ditong space. May mga abuwat pa tayo ng gagawin. So mamaya ikakabit na lang natin tong box dun sa ating motor. So mamaya bababa tayo, check na natin yung motor natin, yung oil, tsaka coolant. Biyahe na tayo guys. So ang oras ngayon ay alas 2 ng madaling araw. So ano na, November 1 na ngayon. Long ride to Manila to Pangasinan. Samahan nyo ako, simulan natin to. Let's go!
Full tank, 285. Hi guys, so Pangasinan na, ito na yung ako. Let's go! Yan guys, so nakarating na ako sa bahay namin. Dito na tayo sa Pangasinan. So ito na yung nangyari sa motor natin. So papakita ko sa inyo kung ano yung tinakbo natin kanina. So hindi ko na kayo nabalitaan kanina. So nakarating na pala ako dito ng alas 7. Ito yung tinakbo ng ating motor, 189 kilometers. So kinaya naman ng motor natin. So itong motor natin ay Honda Click 125i. Ang nangyari pala dito sa ating motor ay, ayan, naka-muffler pala ako. Tingnan nyo to. Nagkulay ube. Yan. Yan, kita nyo ba? Wait lang. Ayan guys, nagkulay ube yung ating elbow ng ating tambucho. So hindi ko pa kasi ito naparemap. So sinalpak ko lang agad tong tambucho. Pero goods naman sa long ride, goods naman, wala na akong naging problema. Hindi naman siya nag-overheat. So nagulat lang ako nung pagkababa ko, tapos nakita ko to. Ayan, sunog. Kulay violet, naging yung stainless naging titanium. Guys, maglilinis kami ng CVT. Yung tropa ko, pinsan ko.
Yung Honda Click niya na kulay red. Version 3. Yung sa akin naman version 2. Eh, fight. Bak bak. <laughs> Dumi. So, ito yung dumi yun. Ano? Tigas, hindi kaya ng ano, 1-2 pala to. Meron tayong gagawin technique.
Ay, si Priyan to baragtan?
Mm.
Eh, atay ato na lining ka.
Basic. Palit yung pinsan ko ng JBT. Yan, 1K. Kuha namin ng 550. Slider piece. Tsaka bola. RC. Kakabit na namin ito mamaya maya. Boom! So yun na guys, nandito na tayo sa Manila. Speed lang. Ayun yung nangyari sa biyahe natin papuntang Pangasinan at naglinis din tayo ng CVT ng ating pinsan. Siyempre, umuwi tayo doon dahil nga undas. Umuwi tayo para sa mga mahal natin na namayapa sa buhay. So, hindi ko na na-videohan yon. So, ang ginawa ko lang dito, ang sinama ko lang yung motovlog or vlogging sa pagmumotor. Yon, sana nagustuhan nyo tong update natin sa buhay-buhay. Hanggang dito na lang guys, dito ko na tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood. At ingat kayo palagi dyan, always sanitize. At hanggang dito na lang. Peace! I'm out. Brrr.